Simula pong pagtawid, ito na naman kami. Babalik sa aming paroroonan. Yan po, makikita nyo yung Bagsit River. Diba? Yan po. Yan. Bagsit River. Yan. Ganda po. Ganda, kaya lang mabato. Madulas ka, tama ulo, bukol. <laughs> Yan po. Nakatawid sa kabila, sa mga magandang pagtawid na safe. Kasi kanina, medyo maalon po, hirap makatawid. Dahil mabato. Ngayon ito, babalik uli kami sa aming cottage. Yan po, tumatawid, bato, grabe. Yan po sila. Yan po, yan. Yan. Ang ganda, di ba? Panalo. Para sa mga gusto pumunta rito. Mura-mura lang. 50 per head. Tapos, 1,000 cottage. Hindi bawal ng overnight. Yan po. Yan. Ayun po yung bato. Grabe bato, no? Dito, hinto ko muna kasi hirap tumawid. Balik ulit mamaya. Bye-bye.